Ayan, ayan. Ayan. Kami po ngayon ay mamimilmet.
A few moments later.
So guys, dito na kami ngayon sa ilog. Ayan. Kukuha na lang kami ng ano ngayon, ng ano tawag doon? Kawayan. Para sa aming bilmet. Ayan. Ayan po yung ilog. Ayan. Kukuha lang po kami kawayan dito. Guys, ayan, nakataga na kami. Ayan. Sting muna tayo. Ayan yung taga namin, ayan. Ayan, tsaka yun. Ayan. Huwag ka naman dyan. Ayan. Sting muna tayo, guys.
5 minutes later.
Ayan, mukhang hindi naman hinihigit yung aming ano, kawil. Ayan. Nainip na siya. Gusto niya na lumipat. Ayan.
A few moments later.
So lumipat kami ngayon, guys. Ayan, lumipat kami. Wala, hindi kasi mataga doon sa may pinuntahan namin. Ito dito. Maganda yung pwesto dito ngayon eh. Tatlo pinesto namin eh.
A few minutes later.
Tignan natin kung makakahuli siya. Biniwas. Biniwas. Ala! <laughs> Paano kami guys ng tinapay? Para di kami magutom. Sa tubig yan. At tumbler. Yung guys sa amin, no? Pakaputik. Tinapay tayo, guys.
Guys, meron din kami dito nakakita. Ayan. May kasama din kami namimilmit dito. Yun. Nakakahiya. Ang ganda ng bilmit niya. Yung bilmit namin. Oh. Parang pinulot lang sa may ano. <laughs> Parang pinulot lang sa kawayanan. Pero dadaigin natin yan. Huli tayo marami.
6.5 hours later.
Huli na to. Huli! <laughs>
Wala kaming pakialam!
Huli! <laughs> 1 point! <laughs> Huli guys! Huli! <laughs> 1 point! Tilapia! <laughs> Yee! Yan! Kuha na tayo guys ng lalagyan. Yan. Lagay natin huli natin. Huli yan, huwag kami yan. Isang higit pa. Isang higit pa. Isa pa. Ay.
Nin humiliation de ye. Wa humilier de.